Ayan. Nagmamadali. Hello sa inyo. Mamadali tayo para maabutan natin yung ano. May hinahabol ako, kaya kailangan maging mabilis ang paglalakad, no? Kasi may hinahabol tayong ano, oras baka magsara. <laughs> Kasi guys, kani nagutom kasi ako kaya ano, hindi kaagad ako nakaalis ng bahay. Umuwi ako sa bahay saglit. And then sabi ko kakain muna ako. Eh na ano ako sa ano, sa panonood ko, kaya ayun, nag-ano ako, nagmamadali naman ngayon. <laughs> Kailangan maabu-, maabutan kong bukas pa siya. Kasi nga kanina, andun ako sa Hanghaw, ayun. Over crazy na naman ako ngayon sa yung paglalakad, sorry. Ayan, dito pa rin ako. Bali, shortcut na lang yung magiging ano ko, no. Ayun, buti naman at hindi na umaambon. Kasi kanina umaambon. Kaya nagmamadali ako umuwi. Kanina sana, doon na, dumaan na ako. Kaso nga lang, sabi ko, nagugutom na ako. So, ayun, nagmadali muna akong umuwi sa bahay. And then, sabi ko, mamaya na lang. Ayun, naengganyo naman ako sa panonood ko. And then, ayun. Sana <laughs> maabutan ko pang bukas. Ayan. Di bali, tapos na akong kumain. Hopefully, no? <laughs> Yung, yung sadya ko. Ayan. Talaga naman to sa O F W, laging nagmamadali. Laging nagmamadali tayo ngayon. Kasi kailangan natin habulin yung, yung time. Baka magsara. Ayan. So, dito pa rin tayo, no? Gabi na. Ano pa, ano na? Seven, seven o'clock. Seven o'clock na siya. Parang nafe-feel ko umaambon, no? Kaya nakita nyo naman na medyo ano na. Pero hindi pa siya ganong madilim. Kita nyo naman, no? May ilaw-ilaw ng konti. Pero hindi pa siya gaanong madilim na madilim, guys. Ayun, kailangan lang nating magmadali sa paglalakad. Di bale. At parang nagpapababa naman ako ng kinain, oh. Parang feeling ko medyo ano, medyo malamig yung, ah, panahon niya. Hindi katulad kaninang tanghali na ano, Naku, naku. Sana maabutan ko pa siyang open at hindi pa nagsara. Kung hindi, sayang lang yung lakad ko ngayon. Kasi mistake ko kanina guys. Sabi ko pa naman mag ano na ako, mag ah, lalakarin ko na from Hang Hau to Chu King Leng. Kaso nga lang sabi ko, baka mahilo ko or mahimatay ako sa daan. Kasi nga, nagugutom ako. Pero may dala naman akong ano, may dala akong bread and tubig and then juice. May dala naman ako kanina. Kaso nga lang, iniisip ko, may dala-dala pa akong mga bags. So, ayun ano, ang hirap. Ang hirap mag-decide. So, sabi ko, and then umaambon pa kanina paglabas ko. And then sabi ko, wag na lang nga. So, ayun. Patuloy na lang talaga ako na, ano na, ma, na mag-ano ako, na sumakay. <laughs> Ayan. So, dito na lang ako sa, ano, dumaan. Sa baba. Sa baba na lang ako dadaan. Para hindi ako masyadong matagalan sa ano. Pag, pag kasi doon ako sa taas, ano, pag doon ako sa taas, mag, ah, sa mall ako dadaan, no? Marami pang ano, marami ka pang, ah, masasalubong ng mga tao. So, ayun nga dyan, pupunta nga yan dyan sa ano, yung sa may mall. Pero hindi ko na, hindi na ako dyan dadaan. Magsi-shortcut ako. Okay naman, medyo gabi naman na, hindi na masyadong mainit. Pero may dala pa rin akong payong just in case na umambon, hindi ako ano, hindi ako magkakasakit. <laughs> Ayan. Sabi ko pa naman, mag-ano ako, no, mag, mag, maliligo muna ako bago ko lumabas ulit. Eh, iniisip ko, no more time. So, ayun, no. Kailangan natin magmadali. Ayan. So, ayun nga guys, no. Nakita nyo naman, no. Mula paglabas ko pa lang ng ano eh, nag-video na ako para naman ano, para naman maano ko yung time ko. So, next week nga, next week, yun iniisip din namin. Kasi dito rin yung way ng papuntang, uh, tent namin. Inisip namin kung Uh, sakaling may clearing sa June fourteen. June fourteen sabi nila, no? So, June, mga June eleven, ay June ten, uh, mag-ano kami, mag, may rest day namin ulit sa June ten. June nine, June ten. So, ayun, wala kaming pasok. Kasi nga, holiday ulit. Ang daming holiday. <laughs> So, ayun nga. Um, sabi nila may clearing na naman daw. So, ang gagawin namin, maghanap kami ng paglalagya, paglalagakan ng ano, ng mga tent namin. Kasi, baka mamaya makuha, pag hindi namin inayos yung pinaglalagakan ng tent namin is makuha, maklearing. So, wala na kaming gagamitin. And nandun pa naman lahat ng mga gamit namin, mga tawag dito, yung mga abubot namin, mga kalan, mga ganun. So, di ba? Mga tent <laughs> namin. Siyempre, <laughs> pinili rin namin yun. So, ayun. Kaya kailangan namin ayusin next week. Uh, siguro Friday, makakapag ano ko, makapaglatag ako, no? Ay, tignan natin yung mga ano, mga dumadaan na sasakyan. Baka maano tayo. And then, sa shortcut lang naman ako. Shortcut lang ang gagawin ko, no? Para hindi ako magahol sa oras. Basta unahin ko yun, yung pupuntahan ko. Bago ako maghanap ng ano, maghanap kasi ako ng ano guys. Uh, actually, yung mall naman dito is uh, mga ten, mga nine thirty, mga ten ganon. Doon naman siya nag-close naman yung mga department. So, may time pa ako. Ayun. May time pa naman ako. Ito lang yung hinahabol ko ngayon, yung uh, may gagawin ako. Baka mag-close kasi siya eh. So, ayun. So, nagmamadali, no? Nakita niyo naman kung gaano kakabilis maglakad. Ilang minutes na ako naglalakad? eight minutes na guys. More than eight minutes na from our house. Hopefully, makakarating ako doon bago mag uh, mga, kahit sabihin mong fifteen minutes. fifteen minutes na naglalakad ako. Makarating na ako doon. So, ayun nga guys. Diyan nga, diyan nga yung mall, no? Kung da, diyan ako dadaan, siguro mapapalayo kasi ako dun banda ko, ano, dun banda yung pupuntahan ko. So, ayun.
Ayun, kailangan na natin tumawid. Saktong-sakto. Ayan, nag-green na siya. Kung doon pa ako sa kabila, susundan ko yung mall, no? Pupunta ako sa loob ng mall. Baka nasa twenty-five minutes yung lakad ko. Pero dahil dito ko sa kabila, dito ko sa talagang napaka-shortcut. Ayun. Kailangan nating magmadali. <laughs> Laking tao pero <laughs> nalagpasan ko siya. See, di ba? Nagmamadali. Ay, grabe. Mamaya hingal todo ako dito. Pero buti na lang kamo guys na nakapag, ano na ako, um, nakapag-dinner na ako. Pero nag-skip ako <laughs> ng lunch ko. Kasi nga may trabaho ako. Pero hindi naman ako gutom na gutom. Kumbaga, ano naman ako eh, bago ko umalis sa bahay, mga ten thirty, mga ten yata yun. Kumain ako ng dalawang bread, one egg, at saka cheese, and then coffee. Yun yung kinain ko. And then, uh, medyo nagutom ako mga bandang mga twelve thirty na. Mga twelve thirty na, pero hindi naman ako gutom na gutom. Nag-, may baon kasi akong ano, uh, chocolate, uh, cho-, uh, chocolate na may kape. Chocolate coffee. <laughs> Pero ano, <laughs> ang pangalan kasi nung ano, uh, greatest, greatest, greatest choco. Greatest choco yun. Ah, uh, ininom ko <laughs> kanina. Nagdala ako ng ano, nagdala ako ng <coughs> sorry, lalagyan ko. Pero pag doon ako ano, tama pala, malapit na. Pero pag doon ako sa kabila, ay hindi, dito pala sa kabila. Ayan, naubo tuloy ako. Ayan. <laughs> Medyo madilim na rito banda. So, ayun nga no. May nakapaskil na. Ba yan? Baka magkalat pa ako dito. May nakapaskil na ano, na matikliring sila no. Ayun sa amin banda. May nakapaskil dito na makiklearing. Closure bicycle parking space. Aha.
So, kailangan naming magki-clearing sila. So, kailangan naming mag ano, mag maglinis. <laughs> Eh, may nakasalubong ako mga ano, mga lesbo. <laughs> Mga ano, may mga salubong ako lesbo. Wala namang problema sa akin kasi nga dala ko naman yung I D ko pag lumalabas ako eh. Ayan, malapit na nga ako, no. Malapit na ako sa pupuntahan ko. So, ah, uh, mag ano lang ako, mag mag-elevator lang ako para mabilis. Hindi ko na kailangan maglakad paakyat. Kung hindi naman ano, kailangan. So, ayun, malapit na. Hopefully, ano ko, parang hindi naman masayang lakad ko, no? Kasi kanina, dapat dito rin yung way ko. Kaso nga lang, inisip ko, na ambon-ambon kanina, so, hindi na ako naglakad. Kasi sabi ni Lolo sa akin, huwag ka na maglakad. Kasi ano, maaambon. Sabi niya. Sabi ko, okay lang. Kaya ko namang maglakad. So, ayun. Nakahabol ako doon. Nakahabol ako. Ayan, paakyat. Hopefully, no, makaka makakahabol din ako sa pupuntahan ko. Hinabol ko lang talaga yung ano. Hinabol ko yung oras. Ayun, nagmamadali na. Nagmamadali na, no? Ayan. Saan na ba yung way na yun? Doon, doon, banda. Kailangan magmadali. Kailangan magmadali. Sana makahabol ako. Hanggang dito na lang. Madali na ako. Bye-bye.